Personally, ayaw ko yung ganyan, yung ma-divide ang A F P at P N P. E di, sige, pailan nila kami ng kasong sedition. Eh sabi nga ni ano, sabi ni Captain Dado, kusa akong magpapakulong. Sabi ko, Bok, magpakulong din ako.
Magandang araw at narito po tayo para sa ating panibagong update, panibagong isyu na pinag-uusapan sa ating bansa. Sinagot ni General Macanas ang uh, lumabas na balita na umano'y kakasuhan siya ng uh, Philippine National Police, uh, kasama nga itong si Captain Dado Enriquez dahil sa umano'y panghihikayat ng ating mga kababayan, lalo na yung mga kasundaluhan, mga P M Ers at mga aktibo na umaklas laban umano sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Ngunit ayon kay General Macanas, ito ay isang opinion lamang at ang pagpaka- pagpapakalat umano ng fake news ay pawang hindi katotohanan. Kaya ngayon, ini-encourage niya ang uh, nakapanood ng balita na umano'y panoorin ang kanyang video at sila na mismo ang maghusga kung totoo nga ba ang sinasabi umano ng Philippine National Police. Itong uh, si spokesperson Jen Fajardo ang nagsalita nga mga kababayan po natin na inaalam na umano kung sino itong mga individual na nagpapakalat ng maling impormasyon gamit itong social media platform at hindi umano ito totoo ayon kay General Macanas. At kung kakasuhan man umano sila, siya mga kababayan po natin ng Philippine National Police dahil sa kanyang vlog ay handa umano itong magpakulong. Naku po, iba talaga ang tapang ni General Macanas dahil alam niya na ang kanyang pinaglalaban umano, mga kababayan po natin, ay para sa taong bayan at hindi umano ito ah, naghahangad ng uh, gulo, hindi umano ito nag-encourage ng gulo. Ah, ang pagdidesisyon umano ay bahala na ang taong bayan, bahala na ang Philippine National Police, bahala na ang uh, kasundaluhan po natin, lalo na itong sa manifesto na kanilang sinimulan, withdrawal of support sa kay Pangulong Marcos, mga kababayan.
Eh, baka kasuhan. <laughs> Baka na lang naman. Uh, so, ano, may mga vlogs din na ganon. Uh, posibleng kasuhan. So, dalawa ang posibleng ikaso na nakikita ko. Ah. Yung sedition at saka fake news. <laughs> Yung sedition, kaming dalawa ni Captain Dado. Yung uh, fake news, parang ako lang dahil nagpapakalat daw ako ng fake news. So, unahin ko lang muna yung fake news. Meron akong vlog na siguro five days ago. Ang aking title is uh, Good News. A F P P N P Generals Convincing B B M to Resign? Uh, question mark. Yun aking title.
At ang dami nang nanood, uh, in five days, uh, malapit na pong one hundred thousand. So, <laughs> yan ang isang, I don't know, nabasa ba nila itong gobyerno A F P, na nagpapakalat daw ako ng fake news na hindi naman totoo na merong A F P, P N P generals na kumakaas, kuma-, kumakausap na mag-resign si B B M.
Alright, ito po mga kababayan po natin, no? Uh, kung nakikita po natin ang ilan sa malabo, ano, ilan sa mga vlog ni General Macanas. So medyo malabo. Try natin patay ng ilaw, alright? Oh, ganun din, hindi pa rin makita. So ito yung mga vlog niya na sinasabing uh, dito umano nakikita na nag-iinganyo sila na mag-aklas uh, o destabilization uh, laban kay Pangulong uh, Marcos at nagpapakalat siya umano ng maling impormasyon. Napanood na po natin ito mga kababayan po natin. Pero syempre gusto ko kayo ang uh, magpanood, kayo ang uh, maghusga sa kanyang uh, nai-vlog na ito. So siguro try natin i-upload mamaya at uh, panoorin natin sabay-sabay para mahusgahan po natin kung uh, nagpapakalat ba ng fake news itong si General Macanas o nag-i-encourage sa kasundaluhan na, na umaklas laban kay Pangulong Marcos.
Pinanood ko ulit yung video ko na yun. Ni-review ko ba? Nako, very clear yung sinasabi ko. Analysis ko lang ito ah. Sabi ko, opinion ko. Ah, hindi ito akin lang personal. Kaya nga opinion. Nagpapahayag lang ako ng analysis. So kung ang pagpapahayag ng analysis, kaya nga tinawag kaming social media influencers, kaming mga vloggers. Naglalabas kami ng aming mga ideas, uh, point of view, perspective, ganun. So, kung hindi nyo pa napanood yung video na yon, panoorin nyo. Subukan kong ilagay ang link niya sa description box. Ilagay ko lang, please, uh, watch A F P P N P General sa convincing. Panoorin nyo. <laughs> Ako, yes, uh, kung ang pagbibigay ko ng analysis sa political situation natin, eh, may nilabag akong batas, eh, willing ako na magpa-preso. Okay? <laughs> uh, to me, it's just part of my right, freedom of expression. Kaya nga social media influencer eh. Bahala ang taong bayan kung maniwala sila o hindi. Kasi analysis ko lang. Ganyan ang, di ba, may mga political ana-, a-, a-, analyst. Pinag-aaralan nila. Ako, ayaw ko man o hindi, nagiging political analyst na rin ako ng di oras.
Kasi pinag-aaralan ko yung sitwasyon. Sabi ko, uh, ayoko, hindi pwede na dadanak ang dugo. Hindi pwedeng ma-divide ang A F P at P N P. Yun ang sinasabi ko doon, very clear. We have learned our lessons well. Noong nineteen eighty-nine, na bloodiest coup d'etat na nakaparticipate ako, personally, ayaw ko yung ganyan, yung ma-divide ang A F P at P N P. Dapat magkaisa. Either they will support one hundred percent ang administration or kagaya nung nangyari kay Erap, withdraw of support. Yun ang ini-explain ko. Kasi nangyari na eh. So, binabanggit ko lang doon na sino ang grupo na may dating na may impluwensya na pwedeng pakinggan ng Pangulo na makinig siya, mag-resign siya. Kasi nga itong nangyayaring growing discontent ng mga tao sa pamamalakad ng administrasyon. Growing pa naman lang, nagsisimula. So, analysis ko, ang pinakamaganda, eh, magkaisa ang A F P P N P. Yun ang point ko. Kung ang mapagkasunduan ng A F P P N P, we support this administration, well and good. Suportahan ninyo. So, depende ngayon sa A F P P N P, eh, saan ang ano nyo? <laughs> Eh, nangyari na yung era pa people power to be. Nangyari na yun eh. So, tinitignan ko lang yung posibilidad nga kung talagang hindi na makaya, kung talagang mm, the situation warrants na magkasa, magkaisa ang A F P P N P para maiwasan ang gulo, para maiwasan na babagsak ang ekonomiya. At kung gagawin nila yung ginawa ng Erap, eh nasa kanila yun. Eh, those, those are possibilities. Yun ang sinasabi ko sa aking vlog na yon na nagpapakalat daw ako ng fake news. Okay, so kasuhan nila ako ng fake news. <laughs> So ano bang batas? Republic, in violation of Republic Act so and so. So, hintayin ko ang ikaso nila sa akin na fake news. <laughs> O, punta naman tayo sa isa, yung nananawagan daw kami ni Captain Dado na sa mga tao na mag-aklas, uh, mag-rebelde, uh, mag-rebellion o sedition. Remember, kung tignan nyo ang definition ng sedition is inciting the people to rebel against the government, duly established authority, using violence.
Yung ginagawa namin ni Captain Dado, according to Attorney Trex, Trixie, it's a form of freedom of expression. Na, ganun nga, kasi nainggit ako doon sa Manifesto of Support. Uh, manifesto ng mga P M A generals, yung halos two hundred na nag-demand for the immediate release of uh, immediate release of ka Eric and Baduy. Uh, ka Eric and Doc Baduy. Ayun, nakinig ang Kongreso, nirelease ko agad. So, ano, pwede niyong kasuhan yung mga P M Ers? Eh, <laughs> anong, anong kaso nun? Demanding. Release nyo. Illegal yan. No? Napakabigat. Yung wordings nun, napakabigat yun. Oh, walang kaso. Tapos kaming dalawa ni Captain Dado, kakasuhan daw pa naman lang. So to me, similar lang yun. Manifesto <laughs> lang yun. Papel lang. Ah, nananawagan lang kami sa mga tao na magsalita. Let your voice be counted. Parang ganun lang. O yung perma. So, if that is sedition, edi sige, pailan nila kami ng kasong sedition. Eh sabi nga ni ano, sabi ni Captain Dado, kusa akong magpapakulong kapag uh, kasuhan nila ako ng sedition. Sabi ko, Bok, magpakulong din ako. Dalawa tayong makukulong ng sedition. <laughs> Tapos dinagdagan, ha, pabiro lang. Tapos baka mamaya mag-petition ng mga P M Ers na palabasin tayo. Something like that. Katuwaan lang. Anyway, this is part of democracy. Ako, nagsasalita lang ako dahil nararamdaman ko yung hinanakit. Alam ko yung hinanakit ng aking mga subscribers. Binabasa ko yung mga comments niyo. Ang daming tumatawag. Kung tutuusin, mas maganda sana on my personal ano lang, kalagayan, tumigil na ako nito. Tahimik na ang buhay ko. May
So yan na nga po mga kababayan po natin at uh, sinagot na ni General Macanas itong uh, pinalabas na balita at ang sinabi mismo ng uh, P N P sa kanya. So obviously hindi naman pinangalanan ng uh, P N P, hindi naman binanggit. Kaso nga lang eh, pinakita sa balita itong vlog mismo ng uh, The General's Opinion. So alam po natin kung sino nasa likod nito. Ito nga si General Macanas. So kung kakasuhan uh, siya umano dahil sa kanyang opinion, dahil sa ginamit niya ang kanyang uh, platform na magsalita ng uh, malaya bilang isang demokrasyang bansa, ay uh, kakasuhan siya. Tatanggapin nila umano, makakahanda silang magpakulong. Uh, Kasama na nga itong kanyang bok na si uh, Captain Dado Enrique, mga kababayan po natin. At uh, hindi naman siya natatakot dahil unang-una nilinaw niya sa kanyang sinabi ngayon na hindi siya umano nang i-encourage, kundi uh, nasa tao na magdesisyon. Ang uh, gusto niya lang ay maging open up ang uh, kanyang mga viewers, magiging uh, bukal, uh, lalo na sa mga nangyayari ngayon uh, sa ating gobyerno. So kayo po mga kababayan po natin, ano pong inyong komento, opinion patungkol sa isyong ito? Ano po ang inyong naobserbahan sa administrasyon ni Pangulong Marcos? Pareho po ba tayo ng uh, opinion na hayaan natin na matapos ni Marcos Junior ang kanyang termino, ang anim na taon, ay sa siguro sa ganitong manifesto? Kasi ako hindi rin ako pabor mga kababayan po natin sa manifesto. At uh, kung sakali man na magtatagumpay itong manifesto na makakuha ng uh, maraming boto, sabihin natin maraming nag-sign, umabot ng isang milyon, dalawang milyon, uh, pa paano ito kaya mai-implement mga kababayan po natin? So yan ang ating tinitingnan, pero sa ngayon I think mahigit pa lang sampung libo ang uh, nagpahayag ng kanilang opinion na ayaw na nga nila at uh, nag-withdraw na sila ng kanilang suporta kay uh, Pangulong Marcos. At yan po yung ating update mga kababayan po natin. Isusunod po natin ang video ni General Macanas kung uh, dito nga ito nga ang pinagbasihan na umano'y nagpakalat siya ng fake news at uh, nagpapakalat ng maling uh, destabilisasyon. Maraming salamat.